Yo mga ka-Spike, kumusta kayo? Isang mainit na issue ngayon, isang player nakatanggap ng 7 milyong deal. Magkakampi na nga ba sina Bella Belen at Leila Cruz sa isang bagong PVL powerhouse? Sa pagpasok ng Solar Spikers sa Pro League, mukhang may pasabog agad sila. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin ang buong kwento. Matagal nang usap-usapan ang paglipat ni Bella Belen sa Pro Scene matapos ang kanyang matagumpay na career sa NU. Ganoon din si Leila Cruz, standout ngayon ng DLSU na matagal ng target ng iba't ibang PVL teams. Ngayon mga ka-Spike, opisyal na pong pumasok ang Solar Spikers sa PVL. Isang malaking balita ang lumabas na may offer daw na hanggang 7 milyon para lang mapasakamay si Bella Belen. At hindi lang si Belen ang target nila, kasama raw si Leila Cruz para mabuo ng bagong superstar tandem. Kung sakaling magkakatotoo ito mga ka-Spike, nako, siguradong magiging game changer ang Solar Spikers. Imaginein mo lang, Belen at Cruz, dalawang explosive players sa isang court. Wow, lakas maka-finals agad. Bagamat wala pang opisyal ang kumpirmasyon mula sa kampo ni Belen at Cruz, posible mga ka-Spike, maraming fans ang nagsasabing it's only a matter of time sa laki ng offer at potensyal ng bagong team, hindi malayong matuloy ito. Kayo mga ka-Spikers, kung kayo si Belen at Leila, tatanggapin nyo ba ang 7 million offer mula sa Solar Spikers? Comment nyo lang po sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang volleyball updates. So paano? Ingat po kayo.